Hi guys! Nakalipat na kami dito. Nakalipat na kami dito. Nung kahapon lang po kami nakalipat. Ang hirap talaga. Nilaro na yung among dalaga. Kahit masakit ang ngipin yan. Hindi lang. Hindi kasi niya alam mo. Diyos ko. Tingnan mo yung, ano, yan. Nakalipat na po kami. Ano masasabi mo sa paglipat? Pagod? Sakit ang ngipin yan. Hi, Sabana.
Wala, natanggal na yung panyo.
Kuha niya sa kamay.
Balik mo. Ano papuhan, oh? Hindi nagkikilikili, oh. Hi, miss. Uy, 1 year na among bata, ah. 1 year na among bata. <laughs> 1 year na among bata, ah.